Kalat na. Sarah one million pesos talent fee sa isang kanta. May mga hanash na kumakalat ngayon kaugnay ng presyuhan sa T F umano ni Sarah Geronimo. Lumalabas kasing may mga nagrereklamo dahil nabitin sila sa naging performance ng singer-actress sa nasabing show. Say ng isang ex-social media user na si Bests, contract is contract, ang lala nung one M per song. Grabe! Kaya based talaga sa facts lagi ang popsters eh. Reaksyon naman ni Fearless Tiwalag Kevin Arthur na tila may inside information sa nangyari, totoo raw na mahal ang talent fee ng popstar royalty considering her status sa Philippine Showbizlandia. Tweet niya, confirmed na one M per song si Sarah G haha, pero kung gusto nyo palang mag full concert bakit di nyo binayaran yung full T F niya na pang concert W, live band lol. We understand na nabitin kayo but it's not her fault na yung lang I perform kasi yun lang naman ang nasa contract at T F niya. Nag-react naman ang iba't ibang netizen sa naturang post. Ito ang kanilang mga komento sa nasabing thread. So if ever one song lang nasa contract, one song lang talaga. Or mapagbigay naman siya especially pag nag-request ng one more ang mga tao. five hundred K noon dalawang libo't labing-anim na era, isang song lang, walang meet and greet dati. Mamahalin kasi si Madam. Bitin na bitin sila sa exposure ni Sarah G. Hindi sure sila aware sa T F ni Sarah G hehe. Superstar kasi po es Sarah G T post ang usapan, starlet can't relate, ganun po on.